Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Ani na usab ang inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, GR ng Tagum sa green versus Randy ng Tibal-og sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Og daghan na kayong salamat ha, sa kay Sir Ilil Tayong sa iyang pagplastar sa mga diri sa iyang luna. O, ako ug ang akong mga kaubanan sa Tagum Dama Association. Dako kayong pasalamat kay Sir Ilil Tayong sa pagsuporta po niya sa dulang dama dinhi sa Tagum City. Sir Ilil, daghang kayong salamat, sir.
Bawi na.
Isa ba nakakuha sa kato?
Kansi pa sa
Wala puti. Ha?
Shoutouts Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lapuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Cañuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Valikotan ng Anda Bohol, Agustin Calladas ng Sarangani, Danilo Aragusa ng Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Jess Adlawan ng Lingig Poblacion, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Rubin Gao ng Tagum, Kapitan Birgit Bilitario ng Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla.
Supervisor ng ang Bisaya sa Kapatas, supervisor, English sa supervisor. Sa Kapatas.
Og shoutout po dahil sa iyong mga kaubanan sa may
Tagalog mo na Kapatas. Nagadumala ba? O sa Bisaya pa nagadumala.
mga driver daw diya silang
Sa English supervisor.
terminal. Shoutouts kay tanan. Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sura, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan ng Zamboanga, Master Militario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Toto ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, John Lloyd Pocot ng Toril, Dama Mix Vlog, Compostela Dama Mix Vlog, Robert Madraso, Bonifacio Grabante, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita, Davao Occidental, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental,
Solid tabla din ang green ini, mga master, ha. Solid tabla.
Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Refield.
Sulit tablitas 2 4 6 8 9.
Ardi Toradyo ng Bicol ng Camarines Sur, Minger Cabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orada ng Leyte, Dodong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison, Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gajuso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay, Bohol, Chong Mamintal, Arnel Lutarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Buyet Gali ng Antipolo City, Chewy Bulutubo ng Butuan.
Pili na ko automatic dire ay magsugi dire 4. Wala na.
Panalo! Rondi ng Tibal-og. Padayon ra sa atong dula, mga master. Dula
Tabla si Idol kay Panagsar si Idol. Para
ni Randy ng Tibal-og sa green versus GR ng Tagum sa pula. Solid tabla ang gihatag nga partida sa green ani, mga master. Ang pula ang solid tabla.
Padayon ta sa atong shoutouts, mga master. SS Dama TV, Undoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lubiaris ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiad Vlog ng Koronadal, Jicals ng Master Cortez Bohol, Anikito Iskoton Dongtix ng Carmen Cebu, Tix Zero Piñacos Kusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jungjong Nalan Sima ng Bohol, Dix Lulan Talisay Cebu, Kulin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amuran Candijay Bohol, Idol Gia, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regalan ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjel Ergas, Sandaliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoonang OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv. Kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia. Warren Malaysia ng Germany. Ripin Rica ng Saudi Arabia. Philip Grisdom ng Hawaii. Jewel Bacarong Duha Qatar. Raul Anay ng Hong Kong kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao naghatag kinabuhi niya itong may nga channel. Kay Boss Plido, Boss Terry, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Dorian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. Og shoutout sa tanan Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout pa dahil sa may Pag-asa Kapalong kay Nino ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout sa tanan damador sa may Digos City. Shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Boss June Bagaan, ang ilang presidente. Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan TV. Kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline. Kay Boss Titi nga daw. Dinsyon Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts.
Tapos yung mga ito himbis.
Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna, shoutouts. O gilabi na diya sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan niyang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shout out. So sa may Mako kay Jumar Cahigas, Mario Siliado, kay Busboy Kontento ng Mako, shout outs. O gilabi na sa tanan damador diya sa may Nabunturan, shout outs kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montisilio, shout outs. O katong wala na shout outs, sunod na nato ang mga videos dula ni Idol GR ng Tagum sa pula versus Randy ng Tibal-og sa green.
Isod basta na kwi kwi.
Las pinta dan. Uwi daw ka.
Panalo, Idol GR ng Tagum. Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni Randy ng Tibal-og sa pula versus GR ng Tagum sa green. Uno puntos ng score ni mga master. Tablas, solid tabla ang green ani.
Gusto na quick quick.
Dan ay patismot ka tan santo. Baligyan.
Wala.
Wala na.
Ay sa. Pa. Lima lima bukat ko nimo. Ay. Ewa. Kok. Oh. Kupa, kupa.
Real guys.
Pura basdani mo dama na. Oh, real.
Ito Real.
Tanaw sa Pura basdani mo dama na. Oh, real.
Panalo Randy ng Tibal-og. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.